So ito nga mga kadiskarte yung suka. Bubuhos ko sa ulo niya. Para tumayo. Tumayo siya. Suka to mga kadiskarte, no. Ito lang yung mga pamamaraan ko sa first aid ko mga kadiskarte, no. Kasi ito nga ay hindi matuturukan ng antibiotic gawa ng buntis. Parang may sipon. May sipon. May sipon siya. No? May sipon. Purong suka to, no? Napakaasim nito. Sukang nyug ito.
Pagdating na ano niya ang tubig.
So ngayon mga kadiskarte ay kukuha ako ng talbos ng kamote. Ipapakain ko doon sa aking dumaragang baboy na buntis nga, no, dahil hindi kumain kaninang umaga. So itry ko to mga kadiskarte. Tapos kukuha din ako ng Madre de Agua. Ito mga kadiskarte yung ano lang, talbos lang. Ito, yung mga ganitong dahon lang. Try natin mga kadiskarte pakain kung kakain siya, no. So buntis siya mga kadiskarte, 99 days ang aking dumaraga, tapos walang gana kumain. Itong Madre de Agua mga kadiskarte, ayan. Kukuha tayo. Kunti lang, baka hindi kainin, masayang lang din. Ayan. So ito din mga kadiskarte ay suka to, no? Sukang puro, yung suka sa nyog. Yun nga mga kadiskarte, first aid natin, no? Kasi buntis siya, hindi naman yun matuturukan ng antibiotic. So ang gagawin ko mga kadiskarte, ang first aid ko ay itong suka na puro, napakaasim nito, ibubuhos ko sa katawan niya. Unahin ko muna sa ulo. Magsalin lang ako mga kadiskarte, ilagay ko dito isang ganitong bote. Unahin ko sa ulo.
So ito nga mga kadiskarte, no, papakain natin sa kanya. Tapos ito yung suka, ibubuhos natin, papaligo natin sa kanya. So tara mga kadiskarte, samahan nyo ako mga kadiskarte, pupunta doon sa aking babuyan. Tara mga kadiskarte, no, dito tayo dadaan. Mag-shortcut tayo dito para mabilis tayo makarating. So andun nga mga kadiskarte yung aking expansion ko yan mga kadiskarte na kulungan. So dyan, hindi pa tapos yan pero malapit na masira na kasi wala pang budget. So may problema na naman na dumating. So ang nakalagay dyan sa expansion ko na kulungan, ayan, yung aking dumalaga. So andito na nga tayo mga kadiskarte, no. Ang dala-dala natin to. So hindi pa to tapos mga kadiskarte pero malapit nang masira. Ayan, no, mga marupok na yung kahoy.
Naiwanan sa akong glitter. Di.
Dik, dik, dik. So ayan nga yung ating
Di.
dumalaga, no? 99 days buntis. Hahawakan ko yung tiyan mga kadiskarte kung may nagalaw pa, no? Pero kahapon mga kadiskarte ng hapon, pinakain ko siya.
Inilas
Pinakain ko siya kahapon. Kumain naman. So ito nga mga kadiskarte, sinusubuan natin. Ayan, subo. Subuan natin. <clears throat>
Wala siya mabangon.
Sabi mo bangon man ali. Kaya nabangaan man ang upan.
Ha?
Mga niya dili si Dili kay bangon.
O kaina, di ba din ikaw kaina?
Wa nga ni mukaon.
Ang mga inanggaw ko ano na inandahon. Ay, kuan dito.
So yan, kumakain naman siya ng mga talbos-talbos. So ayun yung pagkain niya mga kadiskarte. Yun, hindi niya kinain kaninang umaga. Yang kunti lang nilagay ko dyan, no? Kunti lang kasi di nga siya tumayo. Magtaka na ako. Pero nilagyan ko pa rin ng pagkain niya. So ito ngayon mga kadiskarte. Ayan, sinusubuan natin, no? <clears throat> Mga dahon-dahon.
Itil basi intugsok nito toy.
Ito sa mga Ginoo, wala ko laing tao.
Kuan niya.
<clears throat> Sige, tayo. Sige, tayo, tayo. So, yun nga mga kadiskarte, yung mga dahon-dahon, unti-unti niyang kinain. Yung mga dahon-dahon, unti-unti niyang kinain. So, ngayon mga kadiskarte, ay dagdagan natin yung talbos ng kamote kasi yun lang ang kinain niya, no? Ito, dagdagan natin. Bidik! Bidik! Oh, hindi niya kinain yung dahon ng Madre de Agua. Ito kan eh. Kainin mo ta. Kainin mo.